Ay, kubo, bahay, kunti, aman doon,
Kahit ang ay
ay, ubi, ubi.
uri. Ano? <laughs> Kinakausap niya. Ah. Ay, kakainin niya ata pandesal ni Natnat. Good morning po, kabebe. Nat, naiinggit siya, Nat. Ay, may sipon ng baby ko. Wait lang, wait lang. Saan nang pamunas natin? Gusto mo pandesal? Ha? <laughs> Ay, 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 ay. Ay, may usok! Pero mamamatay na din yan agad kasi umuulan po, oh. Opo, usok! Si Nene, katatapos ng magpausok sa taas. Kaya tumulo bigla yung sipon. Nag-ano po kami, pinasalbutamol ko siya. Di po kasi namin siya napa-check up dahil wala si Doc. Ano, naiinis na siya. Naiinggit siya sa'yo, Nat. <laughs> Ang sarap kumain ni Nat, Nat. Oh, naiinis na siya, Nat. Hmm. Mga chismoso. Hmm. Nene, ang bunay ko. Bunay. Ando nene ka. Ay! <laughs> Katingin sa pandesal. <laughs> Ah, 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 ah. Mm, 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 mm. Kinain, <laughs> kinain na amay. Naiinis na siya. Naiinggit siya sa kinakain ni Kuya. Bakit?
Nat. Ayan si ate, naalis ngipin niya ngayon. Matagal na po yun, siguro last year pa, sinabi nung dentist na, ano, pa, ano na daw po yung ngipin niya ang isa. Nagmo-move na. Sabi nga ng, tinaningan nga siya ng dentist noon, six months. Pero, parang more than one year, pa one year na ata. Di pa rin naaalis, ngayon pa lang. Ayun.
Dalawa.
Hmm, dalawa. Eh, hindi, yung kasi yung isa binunot ng dentist, yung isa hindi. hindi. Ito oh. Mag-wish ka na kay Tooth Fairy. Ngayon sabi ko, ayaw niya kasi paalis po kanina. Sabi ko, sige, alisin na natin. Pag inalis mo, punta tayong S M. Ayun, naalis niya. Ngayon, nakita ni, narinig ni Rowan. Umiiyak siya. Gusto niya, sabi niya, alisin niya din daw po yung ngipin niya para sumama siya sa S M. Kanina pa kami kinukulit dito. Pinapaalis niya ngi-, yung ano, ngipin niya, pinapabunot niya din. Tignan niyo, no?
One.
Sasama siya S M na.
One. Di ka sasama ng S M kasi hindi natanggal yung ngipin mo.
Umiiyak siya. Alisin daw ngipin niya. <laughs> Eh, alisin ko na ngipin mo? Bunutin natin isa. Ha? Akala niya, para makasama lang siya, bubunutin yung ngipin. Willing ka palang mabungi? Basta makapag-S M?
Ano?
Ha? Gusto mo talaga sa S M? Anong gagawin mo ba sa S M?
Mama, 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 mama.
Sick ka, oh. Hindi na. No. Sama ka. S M.
seven eleven na lang tayo.
Patingin mo ng ngipin mo.
seven eleven tayo, bili tayo candy dun.
Hmm?
No.
Hindi. Maalis na talaga ngipin niya.
Pwede!
Ay? Nagulat naman ako. Nanonood siya. Spider daw.
Spider?
Up!
Favorite na!
Sing ka daw, spider. Itchy bitchy spider. Oh, sing ka daw.
Spider, the went the spider out. Yung dolly, lobon na ko.
Hmm. Hmm.
Law, kubo.
Ano? Ah, bahay kubo lang daw alam niyang kantahin. Sige nga, sing ka nga bahay kubo.
Bahay, kubo. Bahay, buho.
Ulit-ulit.
Bahay, kubo.
Kahit.
Munti. Bahay, kubo kahit munti. Ang halaman doon, ang sari-sari, singkamas at mani.
Hmm. Hmm.
Ay, singkamas at talong.
Ano pa? At <laughs> Si Rowan, magaling po siya doon. Sing ka na.
Bahay po. Hmm?
Oh my.
Bahay kubo. Bahay munti.
Kahit ang
Haman doon.
ay
Hi. Ubi, ubi.
uri, uri, sorry, sorry. Ano daw gagawin mo sa S M? Ba't gusto mo mag-S M? Anong gagawin mo? Sasakay ka doon sa?
seven eleven muna tayo.
Ano sasakyan mo daw sa S M?
Mama, seven eleven muna tayo. Papa.
Oo, oo nga. Sas oo nga naman. Para makapunta sa S M, sasakay sa bumbum ni Papa. Pero anong gagawin mo sa S M? Ano yung sasakyan mo doon? Ano yung gusto mo? Yung?
Bum bum papa.
Hindi nga yung sinasabi mo kanina. Yung, yung tawag mo doon, ikot-ikot. Ano nga ang tawag doon?
Mm-mm. Mm.
Anong sasakyan?
Mm, utot, utot. Ala daw.
Utot-utot. Yung utot-utot na parang?
Mm.
Ah, busy po siyang manood.
Mm. Totoo dan?
Totoo yan? <laughs> Opo, totoo yan.
Dat, dan?
Oo, oh, nangangagat.
Ha? Alatat, atat.
Nangangagat ng makulit na bata. Ano ba yan?
B.
B? Oo nga, B. Ayo.
B yan, oh.
Oo nga po.
B.
B.
B. Lol. Ayun, B din dyan eh. B din.
Mm-mm. Na paano si Nutter? Yan, pasyal po namin si Doro. May titignan din kami. Papacheck ko din yung GoPro na luma ni Ka-Farmer, baka gumana pa. Nabalitaan ko kasi may gumagawa dito sa may rob.
Dalawa yun. Kung hindi magawa yung nine, yung ten.
Kaya nga eh.
Yung ten may pag-asa kasi L C D lang.
Kasi na, na ano ko, pag minsan pag outdoor, pag ganon, yung minsan kasi nahiya ako mag-vlog pag nasa labas kami, palengke, yung hawak mo yung phone.
Ayaw lang
Pag GoPro, hindi halata eh, no? Simple-simple lang. <laughs>
traffic.
Yan, traffic. Tulog si Dodo. Medyo ano pa nga siya niyan eh. Groggy-groggy pa. Pero ayaw niya namang paiwan.
Traffic.
Ay, pakpalpasan na.
Dito na kami sa... Ayan, ang gamit ko pala ngayon. Naiwan ko yung phone kong pang vlog. Gamit ko GoPro ni Ka-Farmer. Ayan, nasa tapat na kami ng S N R. Diba, Chi, S N R na gusto mo? <laughs>
Nagkikidso na kayo ngayon?
Mm-mm. Dada! Yun si Dodo. Puro. Wow, Beth! Saan yung ano mo?
Ha?
Yung hat mo?
Di ba?
Aywan? Spider-Man? Nabunot na bang ngipin mo, ah? Ha? Pakita mo daw yung shoes mo. May ilaw? <laughs> Eh?
Tingnan ko kayo. Huwag mo sampalin.
Eh?
Ha? Huwag mo sampalin ang bebe niya.
Hmm? Ate, kawawa naman. Bunay? Ay, ay, ayusin natin. Gumulong na. Ah?
About me, Dodo.
Eh, opo. Sige. <laughs> ano, ano daw sabi ni Kuya? Ayun, galing po kami kay Doc. Sinagpa-check up si Nene. Kasi may, ayan o, parang may sipon-sipon pa po siya. Pero okay naman daw po, sabi ni Doc. Hmm? Yan, okay na okay naman daw si Bunene.
Ayaw!
Ano? Huwag mo.
Oh?
Isama na kaya kita kay Doc.
Oh? Color tayo, Tada.
Akala ko malaki pa damit niya. Sabi ko kay Rowan, sakto ata.
Ayaw! Ito pang
Pero tignan niyo po nung nasuot niya, saktong-sakto lang din po pala sa kanya. Ano daw? Ano po si Rowan ngayon, pabebe?
Nanay ko! Oh, gusto mo mag-ride si ating star?
Eh, hindi ko alam. Tanong mo kay Wawa Beth.
Star?
<laughs> Tignan niyo, pabebe.
Ayaw!
Ay, nako, Rowan. Parang si Kuya, yung baby. Hmm. Masama po pakiramdam niya kasi.
Ayan na star.
Puro siya ano, Wawa Bet ko!
Na, na ano kasi ni Wawa Beth, no? Ini-spoil ni Wawa Beth. Si Kuya, no? Kaya si Rowan, Wawa Beth, Wawa Beth, no? Ay, sarap yan. Masarap po yan. Pumayat po siya. Hindi pala natig- nadagdagan yung timbang kasi eight kilos pa rin, no? Kasi po bihira po siyang magdede-dede ngayon, no? Pero gustong kumain. Kaso bihirang dumede. Mm, barado kasi ilong. <laughs> Kaya hindi rin siya ganun kadaldal. Na, ano po? <laughs> Gigigil ako sa'yo. Pero ang galing pa rin mag-jump jump. Jump jump! Sino love ni Mama? Ha? Sino love love ni Mama? Para kang ano dyan, doon. <laughs> Ang sarap pa ng tulog ng bata. Kanina ko pa hinihintay magising, ayokong istorbohin. Pero kanina pa nagyayaya ng tulog. Ay, <laughs> kanina pa nagyayayang bumaba si Chichi. Nakatulog din kasi siya. Tingnan nyo, parang matanda na. Oh, malikot na rin yan. Galaw ng galaw. Nanununtok. <laughs> Ngiti-ngiti pa. Iwan na kita dito, Nay. Di ka naman delikadong iwan. Di ka naman bababa sa hagdan na. Kaso baka umiyak, di ko marinig. Nay, pwede kitang istorbohin? Akyat, akyat tayo sa ano? Yun. Pasyal tayo. Sabi kasi kukuha ko ng talbos ng kamote sa taas. Yung binili kasi naming isda, pinrito ni Papa Yam. Gusto ko sana may sabaw. Tapos, oh, tamang-tama naman yun kasi gusto ni ka-farmer. Ano, uh, pinrito muna tapos si dun mo ilulutuin ng sinigang. Or kahit di sinigang, basta yung sinabawan. Bunene. Ang sarap ng tulog. Pero buti na lang. Okay yung ano niya. Malinis daw po yung baga, sabi ni Doc. Yun yung kinakabahan ako eh. Kahit tumutulo yung sipon niya. Siyempre pag baby, nakakatakot. Uy, binata. Sarap buhay, oh.
Lagi pa naman siyang ginigigil ni Doc. <laughs> Parang mas favorite niya kaysa kay Rowan. Kasi ito daw, mm, si Bunene, lalaking lalaki. Tapos yung eyes daw parang nagmamakaawa. Si Rowan naman daw, parang yung pagka gwapo niya, parang feminine daw. Ito, maskulado. Uy, bata. Tsaka maputi kasi si Rowan. Psst! Doro! Doro! <laughs> Hindi si Dora. Si Doro! Uy! Ay! Ang yabang ng baby ah! Jump ka nga! Jump! Jump, jump! Oh! <laughs> Ay, nakakatawa ganyang edad, no? Ayan na, gising na si Kuya. Sabi ko, di ba, iyakin po siya ngayon. Masama po kasi pakiramdam niya. Tapos, ayun, nagkalkal kasi ako dun sa kwarto ni ate. Ni Chichi. Nakita ko tong bigay ni na Ate Abby and Ate Yoyet. Tatry ko. Kasi, syempre, baka ma-stuck. Easy setup naman siya. Try natin para ma-enjoy ng mga bata. Pero mahangin na ngayon, malamig na. Dapat summer pala, no? <laughs> Hey, Rowan! Yan na. May panggulo lang. May kasi excited, oh.
Taki mo.
Inano namin. Yung sa vacuum. <laughs> Excited din, oh. Sige na.
Mas kaya na nito, ito naman.
Ah, ah. Ay, hangin, hangin.
Ay, ang. Sige, hawakan mo.
Hawakan mo, ate. <laughs>
Ganito na lang hangin po ito.
Hawakan mo, ate. Lalayan mo.
Okay. Dito.
Okay?
Okay. Yung sa taas pa, no?
Last now.
Ay.
Diba? Bomba na lang ano, sa ilang
Oo nga, okay lang yan.
Kaya natin oh, yung kaya Bomba na.
Problema lang pala niyan, sa gabi, no, aso, no?
Opo.
Ponpon, salarin. Kasi si Chuchay, tinali po si Chuchay eh. Marami na kasing ano, nadidisgrasya <laughs> si Chuchay. Tapos, muntik kagatin si Rowan. Ayan, try na sa tubig.
Kita nito, kita na.
Hmm. Oh, oh, yan na pala, oh. Ang problema, ay, okay na yan, Dex. Mababasa ka na, maliligo ka na. Oh, wala kaming ano, kasize niya. Okay pala yan, no, Chi?
Maganda. Pwede ka maligo dyan, sis.
Pwede rin pag nagdidilig ka, no? Buhat mo, <laughs> lipat-lipat mo ng pesto. <laughs>
Pandilig mo ng ano, damo.
Wala siyang kasize. Paano kaya siya, no? Susukatan na lang siguro. Tapos, pag pumunta sa hardware.
Trash mo.
May birthday pala sa taas. Akala ko, ano, may merienda po kasi dito.
Nakakaya, wag na pala tayo
Hindi, didiretso naman tayo sa ano eh.
Kabila, yarin isa.
May birthday. <laughs> Di ba may uso ngayon pag may birthday sa kapitbahay? Kung wari magsasauli ka ng ano, walis, ganon.
Mag-ano lang po kami kung walang Talbos.
<laughs> Balik ko lang po yung hiniram niyo pong ano, ay hiniram namin ano, ganon yun, ang technique. <laughs> Oo, nakikita ko ngayon yun eh. Sa Facebook. Pag may handaan, para-paraan para makikain. Pero nagpadala po pala sila ng merienda kanina dito. Tapos, thank you kay ano, Tito Jun Paras, Tita Leonie, may padala din pala silang ano, ah, peanut butter. Homemade. Nag-deliver po kasi si Mario dun kanina ng peanut butter. Ay na, <laughs> peanut butter lechon. Kaya nagpadala ng peanut butter. Na ano ako eh, natawa kasi ako kay na, na, oy, marunong na manuntok. <laughs> Oh. Antayin mo si Naynay. Tignan niyo yung kamao. Ay!
Ikaw, wow.
Ikaw, ayan po, ebidensya. Happy birthday kay Jason. Look. Oo, kinain na ni Nat, Nat yung puto. May ebidensya.
Kanta ka nga, happy birthday. Happy birthday.
Akit na tayo dun. Makipag-birthday tayo.
Oh, kunwari sa uli mo yung ano.
Ah, ah. Suli mo yung puto sa ano mo. <laughs> Tara, kukuha kaming talbos eh. Sabi namin biglang nakakahiya kasi may birthday yan pala dun. Pero di dire- diretso naman kami.
Diretso nga kitang kusina.
Ba, <laughs> diretso sa kusina. <laughs> Bye-bye, Nay. Ay, sama si Nay, Nay. Tara, Nay.
Pero jama ko pala niya.
Mag-e-bike ako.
Ibay ka.
Yan, nakarating na kami. Low bat pala yung e-bike. Nauna na kami ni Chichi, nag-tricycle na lang kami. Natakot ka, Chi? <laughs> Hindi. Matapang daw siya. Ayan. Wala pa sila. Mamaya sila magkakatay niyan para bukas. Kasi maaga. Ay, hello, Queen! Kalago mo naman. Birthday mo? Birthday mo? Ah, si mama mo. Wala na tang talbos eh. Konti lang naman kailangan ko. Ay, nakapalibot pala. Wait lang. Ayan, pabalik na po kami. Naglakad na lang. Hmm. Ano, dun eh. Ah. <laughs> Para ka nang matanda na eh. Hindi na uso yung ano sa'yo, no? Ambon na ambon. Tingnan nyo, parang ang sarap mag, ano ng... Ay, hindi nakita dito. Doon sa kabila. Yung fish pond. <laughs> Hi ka na lang. <laughs> Si Ann. Nahagip daw. Mm! Konti lang po nakuha namin talbos. Hindi ata nakukuhanan kaya parang walang bagong ano. Walang bagong dahon. Yan si ate. Ay. Ay. Chi. <laughs> Wala pa si Papa?